Namimiss mo si Kuya?
Opo.
Kung naririnig ka niya, ano yung gusto mo sabihin kay Kuya?
Ba't niya ako iniwan?
May pangako po kasi sa kanya bago siya nawala.
Ano yung kuya mo?
Nag-ano po yan, pumasok po siya sa honor.
With honor siya.
Opo, grade 5 po.
Magja-Jollibee po siya. Nung hapon po na yun, huling yakap na po pala niya sa kuya niya.
Opo, bago po mawala.
Babali po si Utol Dex nun para ma-Jollibee siya. Eh pagbali po ni Tol Dex, kinabit po niya yung kurete, doon na po nawala si Tol.
Bakit ka umiyak kanina pa?
Wala po, lagi pong pumapasok sa isip ko si Kuya.
Namimiss mo siya?
Oo po. Lagi ko pong naisip yung kung paano siya na-aksidente. Opo, kung pwede lang po i-rewind po, ibalik po.
Kung pwede mo lang ma-rewind yung nangyari, ano yung gagawin mo?
Sasamahan ko po siya. Tapos po, pag nakakuryente na po siya, babalibagin ko po ng kawayan yung ano, para po matanggal yung pagkaano.
Pagkuryente niya.
Opo.
Anong pangalan ni ate?
Jay po.
Ate Joy? Ate Joy, tsaka Rachel.
Rachel po.
Ilang taon ka na, Ate Joy?
17 po. 19 po.
Magkapatid pala kayo, no? Ang gaganda ng mga tao dito. Natawa si Ate Rachel? Sa'yo yata ito negosyo, Mac, eh. Bakit
Nakikigawa lang din po kami.
So dito lang kayo gumagawa, ate?
Opo. Hindi, nakikiano lang po kami, tumutulong lang din po kami maggawa-gawa po.
Hindi po, tumutulong lang.
Tinutulungan niyo lang sila.
Best friend po ng asawa ko.
Opo.
Ah, okay.
Bale, best friend ko po sa kanila yung kuya nila. Kababata ko po.
Nasaan?
Patay na po. Noong nakaraan lang pong February.
Anong kinamatay?
Kuryente po.
Saan?
Diyan po sa may diyan lang po sa may putol, sa tapat ng bahay po nila.
Oh, ba't sumabit? O paano ba?
Nagja-jumper.
Ay, sus! Ay, yung pag-jumper nung kapatid.
Nakuryente po.
Ah. Eh, alam nyo ba yon ate? Yung...
Opo. Kaso po nung naabutan na po namin si kuya, naka-ano na lang po, nakabulagta na lang po sa baba.
Mm. Ah, oh. Ate, okay lang makita ko muna tong basahan nyo.
Opo.
Oh, ang ganda ng pagkakagawa. Oh, kaTechRam. Tapos 8 pesos ang bayad sa kanila. Ang galing. Sino may gawa nito, Ate Joy? Ikaw o si Ate Rachel?
Hindi po, yung asawa po ni Mac.
Sinong naglapit sa kanila, Kuya August? Ah, si Kuya Makmak. Okay. Pwede ko malaman dito nga, Mak. Ba't mo sila linalapit sa amin?
Eh, sir, naaawa din po ako sa kalagayan po nila, eh.
Mm.
Minsan po kasi, pagka pumupunta po ako dun sa may kanila, ere po, nakita ko kumakain po, chichirya na lang po ulam.
Mm.
Ah. <chuckles>
Naiyak siya. Dito ka. Ba't ka naiyak? Sige.
<chuckles> Nilalamig ako.
Hmm?
Nilalamig po.
Bakit?
Eh, kasi nung nabubuhay po yung kuya nila, hindi naman po kasi na, hindi po nila nararanasan yung ganong mga tulad ng pagkain nila ng chichirya, mga ganun na ulam.
Mm.
<chuckles> Kaya nga sabi ko, nung nabubuhay po yung kuya nila eh, hindi nyo ako dadanasin yan.
Mm.
Eh kaso, wala eh. Kinuha na sa akin yung utol ko na yun eh.
Mm. Okay. Yung kapatid nila, best friend mo?
Opo, mula po pagkabata.
Ah, childhood best friend mo siya.
Opo.
So, dito na kayo?
Opo, magkakasama po kami dito.
Mm. Okay. Saan ang ano, mama at papa nila?
Yung mama po nila wala na po.
Na,
Namatay na po. May nagkasakit po kasi si Ate Roxanne ng cancer po.
mm.
Yung para nanay ko na din po yun kasi pagka nandun ako sa kanila, doon ako nakatutulog minsan sa kanila.
Mm.
Kaya parang magulang ko na rin po yung magulang nila.
Okay. Sige, gusto ko munang kilalanin yung kapatid nila. Yun yung panganay nila.
Opo, yung panganay po nila si Utol Dex.
Oo. Kumusta yung ano, kumusta yung kuya nila? Sabi mo hindi sila magugutom kung nandun yung kuya nila.
Opo. Dahil suportado po sila ng kuya nila, nagtatrabaho po yun.
Para sa...
Samahan ko din po sa trabaho yun.
Mm.
Para po sa kanila. Pag umuwi po yun, kung ano pong pera nun, binibigay po sa kanila nun para may pangulam sila.
Mm.
Okey. Tapos yung best friend mo sabi mo nga nakuryente.
Opo.
Gaano kayo katagal mag-best friend na
20, kung ilang taon na po kami.
Kailan lang 'di ba?
22 years po.
Oo, hmm.
Lagi po ako pumupunta doon, dumadalaw ako. Kasi yung bahay po nila, yung pagitan po kasi sementeryo.
Ah.
Ngayon, yung bahay po niya, tapos itong kabila, sementeryo. Pagka lumakdang ka po dito sa may kabila, sa may dito gawi, ayun lang po yung kuya niya.
Hmm.
Sa may apartment na yun. Bali, ere lang po, tsaka yan.
Hmm.
Ayun lang po yung kuya niya. Magkatapatan lang po.
Ah. Okey. Anong gusto mong sabihin sa magkakapatid? Ayan.
Hindi, ambit nyo naman po sa kanila eh. Hangga't may makakatulong ako sa kanila, tulungan ko kayo. Para ka ako Toldex ka ako yan.
Hmm.
Dahil kasi nung nabubuhay si Toldex, hindi nila pinapabayaan yan, mga yan.
Hmm.
Kaya siguro, kaya rin sila nagkaganyan. Yan, tulad yan.
Hmm.
Na siyempre, wala na pong mano sa kanilang magulang. Lalo po na wala po sila ng kuya.
Hmm.
Kaya sabi, pag agat ka ako makakatulong ako sa kanila, tutulungan ko na lang po sila. Kaya nga po, nilapit ko po sila sa inyo eh.
Hmm.
Para po kahit papaano ako matulungan sila.
Hmm. Ah, nasabi mo na iniwan sila ng papa nila.
Opo.
Pwede bang malaman kailan sila iniwan?
Magdadalawang buwan na 2 buwan na, no? 2 buwan na po.
Hmm. Hindi na nagpakita?
Hindi na po.
So si Ate Michelle, Rachel, tsaka si Ate Joy.
Rachel po.
Nakapag-aral ba kayo mga ate?
Nakapag-aral po.
Hmm. Ikaw, anong natapos mo Ate Rachel?
Ano lang po, grade 10. Kasi po nung nag-grade 11 po ako, huminto po ako.
Hmm.
First grading na po.
Hmm.
Natapos ko lang po first grading.
Si Ate Joy, grade 8.
Grade 8 lang po.
Ba't di mo na natapos kahit grade 10?
Eh, di ko na po kaya.
Hindi na kaya. Hmm.
Sobrang hirap po kasi ng buhay, wala na rin pong maipangbaon, ganyan po.
Hmm.
Kaya po natigil din po ako sa pag-aaral kasi mas pinili ko na lang po magtrabaho para po mapag-aral ko yung bunso kong kapatid tsaka po ito. Eh, di na rin po niya kinayang mag-aral, kaya po huminto na din po siya.
Hmm. Hmm.
Kaya po yung pinag-aaral na lang po namin ngayon yung bunso po namin kapatid.
Gaano kahirap yung ano, iniwan na kayo ni mama niyo, nakasama na ni God, tapos iniwan pa kayo ni papa niyo.
Sobrang hirap po kasi wala pong magulang na gumaguide sa amin. Tapos kami-kami na lang po magkakapatid na iwan.
Hmm.
Napakahirap po.
Sa ngayon pala, ikaw na lang pala yung parang ano, nanay-tatay nila.
Opo. Ano pa po kami, 4 pa po kami.
Hmm. Na
Yung isa ko po kapatid, yung pangalawa, nagtatrabaho po.
Hmm.
Tumutulong-tulong din po sa amin. Kahit minsan, kahit papaano po nagbibigay-bigay din po pangbaon-baon ng kapatid ko.
Hmm.
Ako po, tas ako sa bahay po, taga ano po, inaasikaso ko po yung kapatid ko pagpapasok.
May toka-toka kayo.
Opo, to.
Ang toka mo, dun sa bunso.
Sa bunso ko pong kapatid.
Si Ate Joy, saan siya nakatoka?
Nakahiwalay po ako sa amin eh.
Hiwalay po kasi sa amin ng bahay.
Ah, nakahiwalay ka na.
Opo.
Okay.
Oo, papa. Ay. Dinig ka.
Ah, to. Christopher Contemplo Ramirez. Kailan ka pa nag-asawa?
Ang tagal na po.
Last year, 2 years?
Last year lang din po.
Last year.
Saan mo nakilala mo na yung ano mo, yung napangasawa mo?
Matagal na po akong magkakilala nun.
At childhood, ano din, kababata mo din?
Hindi po. Sa
Nagka-chat po sila sa Facebook.
Sa Facebook lang.
Opo.
Pwede malaman ano yung problema, bakit naisip mo na mag-ano na nga lang ako, mag-asawa na nga lang ako, mag-boyfriend na lang ako.
family problem.
Hmm.
Nung buhay pa po kasi yung mama po namin, talaga pong wala na siya sa amin.
Sige pa kwento. Hmm.
Talagang barkada, barkada po, kahit po nung nag-aaral siya.
Nandun po ako sa ninang po nila mama. Doon sila po yung nagpaaral sa akin nun.
Pinagpaaral po siya nun.
Kaya di ko din po sila nakakasama.
Oo.
Tapos nung nawala
Kaya po wala din po akong alam sa mga buhay po nila.
Oo.
naman po si mama, dun kinuha na po siya uli nung ninong nga po nila mama sa kasal. Pinagpaaral po siya.
Hmm.
Hanggang sa umalis po siya doon, tumira po siya sa kaibigan niya.
Hmm. Oo.
Doon na po nag-umpisa na nag-ano na po siya, nagloko-loko na sa pag-aaral. Doon na po ako nagtatrabaho na para pag-aralin po sila, bigyan sila ng pangbaon-baon.
Hmm.
Pero hindi na po siya pumapasok, kaya po doon na nagka-loko-loko po yung pag-aaral niya. Hanggang sa nag-asawa na lang din po siya.
Hmm. Hmm. Pero sa'yo ate, siyempre masakit yun, di ba?
Opo, masakit po.
Hmm.
Kasi po, pinag-aaral ko po siya, hindi naman po pala pumapasok sa eskwelahan.
Hmm.
Masakit po yun sa akin kasi nagtrabaho ako para mapagpaaral sila.
Paano mo siya kinausap?
Nag-ano po, umuwi po ako dito nun ta's chinat ko po siya kasi po nun nung nagtatrabaho pa ako 'di talaga po ako makauwi dito nun, kasi nga po stay in.
Hmm. Oo. Hmm.
Dahil sa chat ko lang po siya kinausap, nagalit ako sa kanya, nalaman ko nga po kasi na 'di na nag-aaral. Ta's nung umuwi na po ako dito, talagang tumigil na po talaga siya sa pag-aaral.
Hmm.
Kinuha ko siya dun sa kaibigan niya para umuwi dito. Pero umalis pa rin po pa siya sa'kin, mas gusto niyang kasama yung kaibigan niya.
Ah. Yung sinasabi mong kaibigan, boyfriend?
Hindi po, babae po yun yung kaibigan niya po nun.
Hindi pa. Ah.
Dun na po sila nagsasama nung boyfriend niya na yun, yung napangasawa nga po niya.
Hmm.
Nung time na yun.
Yung panganay po nila kaTechRam, ito po siya. Ayan po yung panganay nila. Bali namatay siya ng February 8. Lang pala.
Ito lang po.
Opo, nung nitong
Nakaraang buwan lang po.
Kailan lang
Ito
buwan lang po.
pala, no?
lang buwan lang po.
Tulad nga po wala na nga po kaming magulang, 'di ba po?
Hmm.
Kailangan po na lumaban para sa mga kapatid, lalo po yung kapatid ko na 'to.
Hmm.
Lumalaban na lang po ako para sa kanila.
Nasaan si ano? Bunso! Dito! Ito yung bunso.
Opo.
Oh, magaganda at gwapo yung mga ano. Katabi ka kila ate. Ang pangalan mo, bunso?
Jason po.
Nag-aaral?
Apa.
Gaano kagaling sa school?
Medyo po.
Medyo. Pinagbubutihan.
Apa.
Ba't mo pinagbubutihan?
Para po makatulong kala ate.
Okay. Namimiss mo si kuya?
Apa.
Kung naririnig ka niya, ano yung gusto mo sabihin kay kuya?
Ba't niya ako iniwan?
Hmm.
May pangako po kasi sa kanya bago siya nawala.
Ano yung kuya mo?
Nag-ano po yan, pumasok po siya sa honor.
With honor siya.
Opo, grade 5 po.
Hmm.
Magja-Jollibee po siya. Nung hapon po na yun, huling yakap na po pala niya sa kuya niya.
Opo, bago po mawala.
Babali po si Utol Dex nun para ma-Jollibee siya.
Hmm.
Eh pagbali po ni Tol Dex, kinabit po niya yung kurete, doon na po nawala si Tol.
Ba't naiyak din si ate? Naiyak din yung asawa ni Makmak kay ano. With honor ka pala?
Apa.
Ano po siya nun, nakasampa po siya sa truck.
Hmm.
Nagpaalam po siya sa boss niya na uuwi. Kasi nga po ipag-aano po niya 'to.
Hmm. Hmm.
Ilalabas po.
Lalabas sila. Namimiss mo si Papa?
Apa.
Ano daw gusto mong sabihin?
Kailan ba umalis si Papa niya?
March po.
Ito lang din.
Opo.
Nako, ito lang din pala. So,
Yung pong pagtapos, halos po pagtapos ng birthday niya, noong March 3.
oo nga no.
Mhm.
Magbe-birthday na po siya nun, nung nawala siya. Lapit na po yung birthday niya.
Paano nagkasunod-sunod? Nawala siya ng February.
Birthday niya po ng March 3.
Oo, tapos umalis si Papa nila March din.
Pagbutihin mo ang pag-aaral mo, ha?
Apo.
Gawin mo yung pinaka-best mo, okay? Ate Rochelle, Ate Jay, bantayan niyo tong kapatid niyo, ha?
Opo.
Kailangan nito ng tamang gabay yung nakatutok sa ganyang edad.
Opo.
Ano average niya? With honor, say?
92 po.
Anong gusto mong sabihin kay Kuya Makmak? Lapit kayo sa amin. O, umiyak nga siya kanina pa. Oh, tumutulo yung luha niya. Ah. Bakit ka umiyak kanina pa?
Wala po, lagi pong pumapasok sa isip ko si Kuya.
Namimiss mo siya?
Oo po. Lagi ko pong naisip yung kung paano siya na-aksidente.
Ah, nakita mo yon. Nakita mo yung katawan niya.
Kung pwede lang po i-rewind po, ibalik po.
Kung pwede mo lang ma-rewind yung nangyari, ano yung gagawin mo?
Sasamahan ko po siya. Tapos po, pag nakakuryente na po siya, babalibagin ko po ng kawayan yung ano, para po matanggal yung pagkaano.
Pagkuryente niya.
Opo.
Pahag nga ako. Mahigpit. Hug ni kuya mo to. Ha? Upo ka na. Sa ngayon ba naiintindihan mo na kung bakit nangyari yon?
Naintindihan ko po. Kasi po, oras niya na po, tapos feeling ko po kailangan na po siya.
May nagsabi ba nun sa'yo o ikaw lang?
Naisip ko lang po.
Narinig mo kanina, di ba sabi ni ate mo, bumali pala siya sa boss niya nung nalaman na with honor ka.
Ititreat niya po ako sana sa Jollibee.
Kailan ba yung huling pasok mo sa Jollibee?
February 5 po.
February 5. Bakit ano bang okasyon nun?
Ano po, mansari po nila ng jowa niya, tas sinama niya po ako.
Ah, ganun siya kabait sa'yo. Sinasama ka sa mga ganong lakad. I love ka talaga ni kuya mo.
Kaya pagbutihan mo ha. Ingatan mo yung sarili mo. Sino yung kakaibiganin mo lang?
Yung ano, yung mukhang masungit yung labas pero yung kalooban niya mabait.
Yun yung sabi niya sa'yo. Sige, gusto kong malaman ano pa yung mga tinuro niyang ganun. Kasi maganda yung ganun. Parang sinasabi niyang hindi naman kagandahan, kagwapuhan, pero may mabuting puso. Sige, ano pa yung mga tinuro sa'yo?
Huwag makikipagkaibigan sa mga bully kasi baka magaya ka sa kanila.
Mabait yung kuya mo. Tinuturuan ka niya ng tama. Ano pa, kuya?
Yung ano po, yung pag nasaktan ka na ng isang tao, huwag padalos-dalos, dat iniisip lahat ng sasabihin kasi nakakasakit yung sasabihin mo.
Ano pa, Kuya Jason? Sige.
Yung tatlo lang po yun.
Yung sinabi niya sa'yo. Ang bait ng kuya mo. Yung pagpe-pray, sinabi niya rin ba sa'yo?
Opo.
Okay lang ba kung pwede kong malaman kung ano yung pinagpe-pray mo? Sige.
<coughs> Dear Lord, maraming salamat sa binigay niyong pagkakataon para makasama ko po si kaTechRam. Ingatan niyo po sila sa mga masasama. Huwag niyo po sila sa mga di kaakit-akit na nanghuhusga. Amen.
Pinag-pray pa na ako. Ano ba ito? Maiyak yata ako sa bata na to. Pinag-pray pa ako ni Kuya Jason. Thank you. Pero yung pinagpe-pray mo sa gabi, ano yung gusto kong malaman? Yung pinagpe-pray mo pagkagabi, yung matutulog ka na.
Lord, kung time ko na, huwag naman po sana. Sana po, bigyan niyo po ako ng magandang gising bukas. At ingatan niyo po ako sa aking pagtulog, pati na po ang aking mga kapatid. Pati po sila Papa.
Thank you sa ano, pinag-pray mo ako ha. Okay. Wala ka ba talagang gustong pabili?
Bike po.
Ah, gusto mo bike? Kaso pwede ba yun dito? Saan yung school niyo dito?
Sa ano po, Guillerma. Malapit po sa Salangan.
Ah, okay. Sige, tanong ko kay ate yung gusto mo, ha? Okay, pwedeng pahagulit? Naipit. KaTechRam, pangarap niya maging doktor.
Eh, pwedeng ilagay ko lang? Alam mo ba kung anong tawag dyan?
Stethoscopic po.
Alam niya. Hmm? Naano naman ako sa pangarap ng bata, kaTechRam. Paano natin maibibigay yung pangarap nito? Sa tingin mo, Bunso, paano natin maano yung pangarap mo?
Pag-aral po ng mabuti para maabot yung pangarap.
<sighs> Nakakatuwa yung bata, eh, no? Ayan sa inyo yun, ha, Bunso. Bigyan din natin si ano. Bigyan din natin sila Kuya Makmak kahit papano. Ang galing, ah. <laughs> Mhm. Okay. Kaya mo pa.
Tito August, tigil hininga.
Boto ako dito. Taas kamay ako dito kay Kuya Jason. Matured mag-isip. Pero yung mga alam ko, hindi pa naman siya perfect. Tayo naman lahat, hindi naman perfecto eh. Pero sa level of ano niya, meron pa tayong mga mas, pagka mas naayos to, mas okay. Kaya kuya, huwag magbabago yan ha. Babalik ako this week. Tingnan ko kung ano yung maitutulong ko. No, Kuya Mac, thank you sa paglapit sa mga magkakapatid.
Salamat po.
Kuya Jason, alis na kami. Pwede ba akong pahag ulit? Okay. Boom! Ganun ako mag-hug, manginginig. <laughs> Pahag mo din si Kuya Makmak. Okay.